Guys, nag-message na sa akin yung L B C. Pupuntahan natin ngayon yung parcel natin dahil nasa branch na daw nila. Ito yung trade ko doon sa Jordan four natin na S B Pine Green at saka Nike Dunk Chicago. So trade natin yung dalawang pairs ko ng isang pair ni Boss Irish. And big shoutout kay Boss Irish. Salamat sa napaka-smooth na deal na to. Punta na natin sa L B C bago tayo maabutan ng ulan. Abangan nyo na lang kung ano to. At pa-comment down below kung sino yung panalo sa trade na ginawa ko.
Ano binayaran niyo dito, sir?
Saan? Sa...
Eto, eto, eto. Ay, hindi kayo nagbayad dito, no?
Hindi, hindi ako nagbayad.
Sa akin ang bayad.
Trade ako. Nakipag-trade lang ako.
Hmm.
Pero nasa thirty thousand to eh.
Hindi repair niyo kasi na...
Ito na ako mag-unbox.
Dalawang taon na. May order na yan, sir.
Wala pa, ma'am. Papatulugin ko to sa bahay.
Ay.
Pagka medyo tumaas na yung value, doon ko siya ibebenta.
Ibebenta.
Mm-mm.
Arte.
Maganda-ganda pong investment. Uy!
Uy.
Uy! Ba't ikaw dyan? <laughs> Nag-unbox na ako.
Kayo ha? Ha?
Ayan. Hindi, kukunin ko na. Hindi, trade ko kahapon.
Sabi ko sa'yo eh.
Ano ipapadala mo?
Ito, kinuha ko doon.
Ano yan ito?
Eh, tinawag sa akin ni Oma eh.
Ay, kala ko dito.
Ayan o.
Mas mag-alad dyan.
Traders?
If, yung pinicturean ko sa'yo, yun na lang isend mo.
Ay, ah, sige, send ko na lang yun.
Oo, yung, di ba sinan- may sinend ako sa'yo?
Ah,
Gano'n mo na lang sa kanya yun.
ah, dalawang Raiders, paper planes. Okay. Send ko na lang. Okay.
Siguro meron kang
Meron dito mga sir,
Ito tayo. So, yan yung size. Size ten.
Hindi kinukuha.
Uy! Ganda. Ah.
Ano?
Shoutout kay Boss Irish.
Ano yan?
Ayan, nandito na yung trade natin kahapon.
Color mix. Wala naman pasok dito kundi ano na.
So, ito yung kapalit ng Nike S B natin na J four Pine Green at saka Dunk Chicago. Yun oh. Dito tayo. Guys, ganda. Travis Scott, medium olive. Reverse medium olive. Solid. Ayan siya. Ito yung kabila. Hello. Ayan, comment down below kung sino nanalo dito sa trade na to.
May lag ba?
Extra lace. Ayan, yung extra lace niya. Nandito. Yung pink, tsaka sa kabila. Ayan. Hmm. Ayan, yung black. Ito yun. Panalo tayo. Ayan, big shoutout ulit kay Boss Irish. Nice. Comment down below guys kung sino nanalo sa trade na to. Yan lang.